Hello, good morning. Happy Sunday sa ating lahat. Hello mga kaagimatera, agimatero, mga people, kumusta? Shout out sa ating lahat. Sa mga baguhan dyan, subscribe, click sa bell para updated kayo lagi sa mga ipopost ko na video. Kumusta po kayong lahat, mga people? Ito po mga agimatero, agimatera, mga ka-ritualista, ka-Merlin. Mga kumusta? Shout out sa lahat. Continue lang po tayo sa panunood sa aking channel at maraming maraming salamat sa inyong panunood. No, sa ngayon ako ay na the demonetize, pero okay lang, continue lang tayo sa ating channel mga people. Continue lang tayo sa pag-vlogs, pag-send ng mga video. Ito pong dahon na ito po, ito po ay isang uri ng kurutan, no? Kurutan po ito. Isang dahon na mahiwaga sa kabal, no? Hinahalo rin po natin ito sa mga garapa para sa kabal, people. Ito po ay dahon ng kurutan. Ang bertud po ng dahon ng kurutan mga people ay sa kabal. No, sa parang poder din ito. Poder, kabal. Yan ang taglay niya mga people. Nagbibigay din to ng protection. Kaya pag, pwede ka rin magtanga nito, magdala, ilagay sa mga garapa, ihalo sa garapa. Uh, ito lang po ang aking kurutan na, na ano natin people. So, bihira lang din po tayo makahagilap nito. Nahagilap ito sa Banahaw pero bawal din po manguha doon. Ito po ay nahagilap natin people. So, yan lang po ang ating kurutan. Dahon ng kurutan. Ang bertud ay para sa kabal, protection, poder. Ayan lang po ang mai share ko sa ngayon sa inyo. Sa mga baguhan dyan, pa-comment, pa-like, pa-share. At thank you very much. God bless din po sa inyong lahat. Naway continue lang tayo sa panunood. Continue lang sa pag-share. Okay, people, thank you.